Tila pinagtanggol ni Rosmar Pamulaklakin ang jowa ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose. Sa pamamagitan ng Facebook, inihayag ni Rosmar ang kanyang saloobin at inaming nakaka-relate siya sa magjowa. Kanya kasalanan na sobrang proud sa kanya ng boyfriend niya, kaya kahit anong achievement niya, katabi niya girlfriend niya. Yan ang caption niya na may kasamang smiling emoji with red heart. Kalakip ang shinare niyang litrato ni na Chloe at Carlos. Patuloy niya, "Maski ako kahit saan ganap, lagi ko katabi kasama asawa ko. Kasi kasama ko siya nung walang-wala ako hanggang sa nagkamero na ako. Same sa kanya, lagi lang din ako sa tabi niya." At nilagyan pa niya ito ng dalawang red heart. Marami kasi ang nagrereklamo at kumukwestiyon kung bakit kailangan din humarap sa mga kamera si Chloe sa tuwing may interview at press con ang two-timer Olympic gold medalist. Ayon pa nga sa mga nabasa naming comments, dapat daw ang kasamang humarap ni Carlos sa kanyang press con ay ang kanyang coach o trainer at hindi si Chloe. Kahit ang komedyanteng si Ai Ai de las Alas ay napansin ang laging pagtabi ni Chloe sa Olympic champion. "Parang na-off ako kasi si Girlie habang ini-interview si Carlos, nakasandal dito sa balikat yung baba ni ate girl." Si ng batikang actress sa video post. Advice pa niya sa girlfriend ng atleta, "Ate girl, dapat kapag hindi ka man kasama sa interview, dito ka na lang sa side by side ng darling mo. Kasi syempre, Olympian yon. Siya yung ini-interview. Dapat hindi ka na medyo sumali ng konti doon sa eksena." Bukod diyan, nakiusap rin si Ai Ai sa mga nag-interview kay Carlos na huwag nang makialam sa personal na problema nito sa pamilya, lalo na't hindi naman kasama sa showbiz ang atleta. At umani naman ito ng samot-saring reaksyon.